So pag naramdaman nyo na parang nataas na yung temp nyo, ayun, pwede na kayong magpalinis ng radiator. So hindi lang din naman radiator yung nagiging cause kung bakit tumataas yung temperature, no? Pwedeng sa thermostat, yan. Pwedeng sa clutch oil pan, no? So sa silicone, no? Kung medyo loose na yung pan, pwede rin doon, no? Pwedeng sa belt, no? Yung tension ng belt sa ano, sa pulley, sa alternator, pwede dun kung medyo maluwag na yung belt nyo, nag-slide na siya, no? Ayan. Pwedeng sa condenser, barado na yung mga pins ng condenser, di na makapasok yung hangin, no? So yun yung mga possibility. No, pwede rin din sa radiator cap, no? May tama na o ano na, pwede rin po yun doon, no? And then yung coolant, or kung ano man gamit nyo, tap water man o ano, coolant. So yun. So yan guys, nag-top up na tayo ng coolant. Ilan? Ayun, oh, coolant niya. Alright. Ito lang yan kay Kuya Jong. Alright.